Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay tuluyan ng kinalimutan ng iyong partner? At kahit anong gawin mo ay deadma ka pa rin niya. At hanggang ngayon ay hindi ka na rin niya kinokontak, text o chat ay wala talaga. At hanggang ngayon ay naghihintay ka pa rin na tawagan ka niya. Gusto mo ba na ikaw ay isipin at maisipan niyang ikaw ay tawagan? At gusto mo na siya hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo? At ikaw at ikaw lang ang laman ng kanyang isip. At nang sa ganon ay ikaw ay kanyang tawagan, i-text o i-chat man lang. At gustong gusto mo na magkaayos kayong dalawa dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at hindi mo gusto na tuluyang magkahiwalay kayong dalawa. Kaya gusto mo gawin ang lahat para lang maging okay at maging maayos kayong dalawa ng partner mo. At ngayon, may ituturo ako sa inyo na isang simpleng ritual at ito'y napaka-epektibo lalong-lalo na kung buo ang tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang dito bago ka matulog ay sambitin mo lang ito, pangalan at apelyido. Ikaw ay hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. 11 times nyo itong sambitin mga kabuenas. Dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate sa paggawa nito. Tiyak siya ay hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo at maisipan kanyang tawagan, i-text o i-chat. Basta palagi pong magdasal at hilingin ito ng buong puso. Tiyak maging okay at maging maayos kayong dalawa ng iyong partner. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw at gawin ito bago ka matulog. At pwede itong gawin hanggang kailan mo gusto at gawin ito araw-araw. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.